Mga kapuso, problema po sa ilang paaralan sa bansa ang kakulangan sa libro. Pero sa pamamagitan po ng STARBOOKS Digital Library ng D O S T, unti-unti na pong natutugunan ang problemang ito. Laman po ng naturang digital library ang bulto-bultong impormasyon tungkol sa agham at teknolohiya. Balitang hatid ni Lei Alviz.
Karaniwang kulang sa mga libro ang mga silid-aklatan sa mahihirap na probinsya o wala ring internet, kaya't salat sa impormasyon ang mga mag-aaral. Ang kakulangang ito pinupunan ngayon ng Department of Science and Technology sa pamamagitan ng STARBOOKS, ang pinaikling tawag sa Science and Technology Academic and Research-Based Openly Operated Kiosk Station. Ang isa pang tawag sa D O S T STARBOOKS, Library in a Box. Nilalaman nito ang bulto-bultong impormasyon tungkol sa agham at teknolohiya.
Uh, yung mga sa libraries na minimaintain namin, ano, nahihirapan na pumunta ang mga tao. Uh, para bang, ano eh, parang uh, baka nga may question nga kung na-obsolete na mga libraries, no?
Mm-hmm.
So, ang ginawa namin dito, uh, through the STARBOOKS o itong ating uh, Digital Science Library in a Box, eh dinadala namin yung aming library, no? Doon sa mga lugar, no? Uh, kung saan mismo, no, yung mga tao na uh, gustong makakita ng mga informasyon, ng science information.
Ang kagandahan pa ng D O S T STARBOOKS, hindi nito kailangan ng internet. Kaya ding suportahan ng isang server ang may dalawampung computer. Sa homepage, makikita na agad ang mga subject. Pwede ring isearch ang impormasyong hanap.
Ito po yung homepage ng STARBOOKS. Makikita po natin dito yung mga special features niya. Isa po dito itong Encyclopedia Britannica. Nandito po sa Encyclopedia Britannica yung topics ng pang high school.
Mm-hmm.
Ito, pang high school, pang elementary, and pang college po.
Mm-hmm. Hindi lang mga science and technology topics ang makikita dito sa D O S T STARBOOKS, kundi maging mga instructional videos o mga livelihood videos kung saan makikita yung, uh, step-by-step dun sa proseso. Halimbawa na lang ito, ito nga vegetable and fruit gardening at, uh, meron ding paggawa kung paano gumawa ng, uh, cake and pastries. So useful ito hindi lang sa mga estudyante, kundi dun sa mga nais na magsimula ng kabuhayan o ng negosyo. Kaya't di lang mga eskwelahan ang makikinabang sa D O S T STARBOOKS, pwede rin itong ilagay halimbawa sa mga munisipyo o mga barangay hall.
Kung ito nga rin dadalhin sa kanayunan, even, no, yung ating mga kapatid na magsasaka at mga nandiyan sa kanayunan, eh marami rin ano, marami sila makikita dito, no, ng mga um, appropriate, no, appropriate masasabi nating angkop, no, sa ating uh, panahon, sa, sa kanilang mga lugar, no, mga teknolohiya na meron ng D O S T.
Mula nang simulan ng proyekto noong two thousand eleven, one hundred seventy-seven units na ng D O S T STARBOOKS ang naibahagi sa iba't ibang bahagi ng bansa. Prioridad ang mga poorest of the poor na mga probinsya, kaya't karamihan sa mga STARBOOKS ay matatagpuan sa Mindanao at Visayas.
Libreng ibinibigay ng D O S T ang database. Kailangan lang sagutin ng paaralan o ng local government unit ang computer. Para sa mga nais na magka-D O S T Starbooks Digital Library sa kanilang lugar, makipag-ugnayan lamang sa D O S T. Lei Alviz, G M A News.